Morning, good morning po. Uh, ayan po, uh, mga kakuya, kumusta po? Uh, ngayong araw po ay may bibisitahin tayong uh, dating kasamahan ni Missus sa barangay. Ngayon po, uh, dahil po matanda na po siya, medyo hirap nang maglakad at saka ano, uh, dito na lang po siya sa tabi ng barangay hall dito sa Dapdap na nakatira. Ayan po. Uh, bibigyan po natin siya ng uh, diaper at saka yung makakain niya, biscuit, ganyan po. Kasi po uh, di na siya makatayo, yan, nagda-diaper na lang. Yan, ayan. Puntahan natin po siya dito sa kanyang maliit na silungan dito. Ayan po. Let's go. Ayan po. Gamit natin si Toyota Raptor. Ayan. Andito po yung barangay hall ng Dapdap. Ayan po. Ali, dito po siya ginawa ng kahit na maliit na tul- tinatutuluyan po, tirahan dito sa tabi ng barangay. Ayan po. Si Missus Ayan.
Oo, tuloy na.
Nakausap na siya.
Ano, no, mag Ano naman kayo magbabantay sa'yo doon?
Ayan, ito po yung dala natin. Ayan po. Ayan.
Hmm. Ano, paano yung paa mo? Hindi ka na makalakad? Kawawa ka naman, sir. Di pa.
Kumusta? Ayan, dinalaw kita para madala kita ng kahit na konting ano lang, tulong. Kumusta?
Ayos lang.
Ayan, dinalaw kita para madala kita ng kahit na konting ano lang, tulong.
Yung diaper.
<laughs> Dito ka.
Ay, di, wala makatalakad.
Oo.
Hilahin mo yung silya.
Ay, hindi, wag ka na, wag, yan na lang.
Di, dito ka na pala nakatuloy ngayon.
Oo.
Ah, iabot ko na sa itong ano. Sino kasama mo dito?
Wala.
Hmm. Ito, para kahit paano makatulong sa ito, pare.
Yung biscuit, abot mo kaya?
Pare may ano diyan, ah, kahit na ano lang, biscuit tsaka ano.
Biscuit.
Ah. <laughs>
Ayan yung pula. Oo, puro ma- diaper muna yan, no? Sir.
Ah, saka yung ano mo, baka yung gamot mo, ah, magdadala kami.
Oo, pagdadala kita.
Pagka meron mo ka pala eh. Mga pamilya ko hindi sumasagot eh.
Oo nga eh.
Hmm, kailangan makakontak. Hindi tayo makapasok kay sir.
Opo.
Ato po si sir.
Oh, mag-hi ka sa video ko. <laughs> Ayan, ah, dating kasamahan po ni Missus Uh, Barangay. Eh, kaya ngayon medyo may karamdaman siya. Anong taon, ilang taon ka na tay? Kasi?
Six.
eighty-six. Ayan po, eighty-six years old. Yeah.
Na paano yung paa mo?
Hindi ka na makalakad tayo, makatayo.
Hindi na.
Ah, medyo nahirapan na yung tuhod, mahina na.
Oh, dito siya nakatira.
Ayan po, ito, bali ito po yung tinutuluyan ni Tatay
Kailangan ko ng pamilya ko.
Mm-mm.
Lorenzo.
Hindi ka pa kumain?
Hindi pa.
Anong pagkain mo niyan?
Wala pa.
Wala pa. Ano pwede mong kinakain?
Gusto ko sana sabaw eh.
Sabaw sana gusto mo?
Kasi pinangakain sa akin maanghang.
O sige, uh, uh, tingin kami na may sabaw dito, no? Dadala kita. Tsaka kanin.
Ah.
O sige, wait mo kami, no? O sige, wait lang.
Opo.
O bilhin natin muna.
Ah, ah, ayan po mga kakuya.
Sakit.
Ito po yung tinitirahan ni Tatay Lorenzo. Ayan po. Hindi na po siya mababasa dito. Ayan na ano. I, ayan.
Manawagan ka.
Ay, ayan po. Dahil di pa po siya nananghalian. Time check po tayo. Uh, eleven forty-five A M. Ayan, magtatanghalian na po.
Twelve na.
Ah, twelve, twelve P M na po pala. Bibili natin siya ng makakain. Ay, na, gusto niya raw yung medyo may sabaw. Tsaka kanin. Ayan, para makapananghalian po siya. Ayan po. So, sabaw-sabaw.
Kahit konti.
Ayan, munggo.
Ay, ito, sigang.
Ah, ayan si. Ayan, bili natin siya ng sinigang. Yes. Ah, bali ito po yung nabili natin kay Tatay Lorenzo. May sabaw po, sinigang at saka yung rice. Pananghalian niya po. Ng sabaw. Ayan po, yung mga kamag-anak ni Tatay Lorenzo Rosel, yan, na taga Sapang Palay, Bulacan. Nandito po siya ngayon sa Dapdap, Bamban, Tarlac, sa tabi ng Barangay Hall na dito pinatuloy ni Kapitan J. Balingit. Ayan po. Dati po siyang nagtatrabaho sa barangay kasama ni Missus Kaya ngayon po, wala siyang kasama sa buhay. Ah, kung sino lang po laging na dumadalaw sa kanya, ayan, nag, ah, nagdadala ng pagkain para sa kanya. Ayan, gaya namin, ayan, pinagdala namin ng gamit at saka ayan, pagkain. Ah, higop ka ng sabaw. Ayan po. Bali, nag-almusal lang daw siya ng ano, gatas. Naggatas ka lang, day.
Ah, hindi pa nga naubos.
Ah, day, higupin mo yung sabaw. Pampalakas. Manyaman, eh. <laughs> Ayan. Kaya tayo kabit. Bantay, malapit yan.
Hindi sa hiling niya mo pasyalan din.
Ah, oh, yung, yung mga kamag-anak po ni Tatay Rosel, ah, kung gusto niyo po siyang makita, madalaw dito lang po sa Bamban, Dapdap, Tarlac, Bamban, Tarlac, yan, sa tabi ng Barangay Hall ng Dapdap. Ayan po. Dito lang po siya tum- nakatira.
Yan po mga kakuya, yung mga kapatid nating Muslim na nagtitinda sa katabi niya dito ay tumutulong din po sa kanya.
Ayan. Hindi ka na makalakad mag-isa, tatay.
Nahirapan nga tumayo.
Ay, medyo nahirapan na siyang tumayo. Ayan yung mga paa niya, medyo ah, namaga siguro yung tuhod na tay.
Hindi mahina na, mahina na na humina.
Mahina na yung tuhod. Ayan po. Ayan, oh.
Yung mga diaper, kasya sa'yo, no?
Sana makatulong yung dala namin tay. Yung mga diapers saka ano.
Adult, pero adult.
Yung biskwit mo, nandyan sa plastic din, no?
Ang
Yung biskwit mo, pag gusto mong cup.
Ayan, sakto-sakto pagdating natin. Ayan, tanghalian. Eh, tay, Tatay Rosel. Ayan, oh, medyo uh, malakas pang kumain si tatay.
gutom ako yun.
Malakas pang kumain, uh, magana pang kumain.
Gutom daw siya din.
Hmm. Ayan, pag naubos na yan, uh, tutulog muna, pahinga. May tubig ka na na, tay. Ayan ang tubig.
Abot na yung, awat ito itong tubig na. Abot mo na yung tubig.
Ah, kaya mong abutin yung tubig mo.
Ano?
Alin na, dadala.
Ito yun, ito yun. Ayan, tabi natin dyan para maabot na niya yung tubig. Ito po yung pinakabahay ni tatay, oh. Ayan, oh. May ano siyang ma, isang blower doon, may ilaw.
Paano kaya pag umulan kanina na?
Di po mapatak dito, tumutulo yung
Kumula may ba, nababasa ako dito. Dito.
hmm. Okay naman siya ngayon, medyo
Kaya tama sa dibdib ko.
Mainit?
hmm.
Mainit, sobrang init.
Oo, pag mainit talaga yung torda eh.
Kasi konti pababa eh.
Ayan po.
Buksan mo na lang to, no? Para yung hangin gumaganon sa'yo, no?
Pumasok yung hangin.
Kailangan ko tolda eh.
Tolda, oo.
Para dito.
Dito, torda.
Ah, dito sa ibabaw.
Di mainit yung torda.
Pataas, pataas, mataas buri na kanya.
Ah, tumutul tumutulo?
Dito ah.
Tumutulo? Ah, may tulo. Oo nga, no, kahit torda lang patong sa taas na tay.
Ah,
Pero wag mo munang isarado sa para yung hangin gumaganon, no?
Para yung hangin papasok ko.
ah, gusto kong buksan eh. Hindi naman ako makakuha.
Hindi mong mabuksan.
Oo. Yan, nakatali mo na.
Ayan po. Sige, bayaan muna natin kumain si Tatay Lorenzo. Ayan. Ay, ba, paalam na kami. Ah, susunod na pag nabili namin yung gamot mo, eh, dadalhin ko na lang ulit dito.
Um, panayin mo yan.
Opo.
Ah.
O, magbabay ka na tayo.
Oh, paalam na tayo. Ah, susunod.
Balikan ka namin.
Ayan o, ah, si Tatay Lorenzo Rosel ng Sapang Palay, Bulacan. Ayan.
Sana mapanood ng mga kamag-anak mo tsaka anak mo, no?
Ah.
Gusto ko nasa Canada.
Mm-mm. Maganda.
Nasa U S.
Mm. Yan, para kung mapanood niya, kung mapanood niyo ito, i-upload ko ito, i-upload ko para mapanood sa ibang lugar.
May Facebook sila. May mga Facebook sila.
Natay.
<clears throat>
Ah. Oh, sige.
Yung tubig niya.
Ah, ayan po mga kakuya. Papaalam mo po muna kami ngayon ah, para makapagpahinga si Tatay Rizal. Ayan po. Maraming salamat po sa panonood. God bless.